At ito pa ang tagubilin ng batas, Omnibus Election Code, no ha? Section, ano ba yung sinabi ko kanina, seventy-three. Public expression or opinions, ano ha? Yung pong ating mga uh, pinangangalandakan na haka-haka, kuro-kuro o opinion o yung ating mga pakikipagbalitaktakan aha, sa mga ha, usapin, ha, usapin ukol sa mga parating na halalan o kaya yung mga attributes, no, yung inuugnay mo na mga pagpuna, ha, laban sa mga posibleng kandidato, ha, o yung uh, naulinigan mo na maaring uh, i-endorse ng political party, ano po, sa isang konbensyon, oh, shall be construed, ay dapat na uh, kilalanin, no, ha, na bahagi ng any uh, election campaign or uh, na hindi bahagi, no, ng any electoral campaign or partisan political activity contemplated under this article. No? So, hindi porket nagsasalita na tayo, nangangampanya na tayo. Hindi ho. Oh, hindi ho. Kasi yan, bawal lang yung mga, uh, may mga pagbabawal nila lang pagka may campaign period na. Pero sa campaign period, no, ha, pwede mo pa rin gawin yun. Hirap intindihin, no, ha? Bawal na, pero pwede pa rin gawin. <laughs> Ibig sabihin, may mga bagay-bagay lang na hindi mo na po pwedeng gawin sa campaign period. Halimbawa, naglagay ka ng, uh, naglalaki ang tarpaulin sa mga lansangan, billboard, ay bawal na yan kasi may, ang iyong tarpaulin ay may size na legal, no? two by three lang yata kung hindi ako nagkakamali. Ay yung billboard, two by three inches, ha? Ay yung billboard, eh, pambira libo-libong iakuan yan, eh. <laughs> So yan ang bawal, no? At yung mga sobra-sobrang expenses, no, doon sa radio, T V, oh, mga lumang comics, oh, at sa social media, bawal na din po yan, no? So, batay po sa patakaran ng halalan, alinsunod sa batas, oh, hindi dapat magastos, no, ang pagkandidato, ang pagbuo ng partido, sapagkat yung ang miyembro lang o naniniwala sa ating adhikain, no, na para sa kapakanan, karapatan, at kinabukasan ng puwersa ninety-nine point nine percent ETSAPUWERA, ano po, <clears throat> <clears throat> ay siya ring maging makinarya politika eh. Di ba? Makinarya politika ng Team Juror. So kanina po nakita na ninyo, at mamaya makikita din po ninyo riyan, pero teka muna, bago ang lahat. Dali lang muna ha. Ito muna. Na, ah, gusto ko ipakilala sa inyo ang atin pong mga, ah, atin pong, nasaan na siya? Dali lang ha. Mga miyembro na, matagal ng miyembro, mga naka-sleeping, uh, sleepers lang ito, sir, ano ha. Pero uh, kailangan na natin uh, nabuhayin, gisingin sa kanilang pagkakatulog para umpisa na po natin ang laban. Ha? Umpisa na po natin ang laban. Ito po yun, ha? Eh, asan na ba yun? Wala. Sandali lamang, ha? Hindi yan. Dito tayo mag-umpisa. Wala yan ni Marian. Oh, ayan. Dito tayo, ha? Hanapin natin siya. Nasa taas ba? Ah, wala siya sa taas. Ah. Hanapin natin sa baba. Ayan lang, ha? Ah. Bear with me. Ah, dali lamang po ito. Oh, ang uh, ilan dito po ay sumalangit na po, no, ha? Sa medyo mahigit na po isang dekada itong ating advokasya eh. Oh, yung iba naman eh, uh, hindi ko alam kung nagbago na ang isipan, ano po. Pero mainam na rin na malaman ninyo na once in their lifetime, <laughs> sila po ay naging bahagi nito pong dakila at dalisay nating advokasya. O, ayan. Mm. Mm. Si Rene Kasibang po yan. Opo. Okay, so sa ating po pagpapatuloy, nasaan na ba tayo? Mm-hmm. Pagbuo, okay, so, umpisa na po natin. Ay, teka, nakalimutan ko sabihin. Bukod po doon sa ating amyenda numero uno, no, na ating uh, plataforma number one, no po, may kaakibat din na panunumpa o sagradong kasunduan sa pagitan ng kandidato natin sa Team Juror at mga botante. O, na Kung hindi may ihahain ng kandidato natin, no, nananalo, pagka senador, halimbawa, pagka kongresista, o maging pagka uh, kagawa, kay, uh, councilor, kasi si gumagawa sila ng batas eh, di ba? Na, kung hindi nila ihahain ang amenda numero uno, no, within a reasonable period of time, halimbawa pagkaupo nila, within three months siguro reasonable period of time na yon, ano ha? Na makapaghain sila ng amenda numero uno, ano po? At hindi sila nag-resign dahil hindi nila tinupad yung kasunduan, eh, sagrado kasunduan eh. Maaring gamitin yung kasunduan yun ng kahit na sinong botante para siya ay patalsikin sa pwesto. Oh, any which way. Na po. Kaya umpisa na po natin. Ito po, ay, yung po kasunduan yun ay patunay, patunay lamang na po na puri, puritan, o puro, dakilat dalisay ang atin pong adhikain dito. May pananagutan, di ba? Meron na tayong transparency, may accountability pa doon sa lalabag sa ating kasunduan. No? Meron ba kayo political party na nakakita ng ganitong plataforma? No? Wala, di ba? Ha? Yung pong pabalatbungan nila na kuno ay galit sila sa korupsyon, pag naupo sila hindi sila mangungurakot, di po natin pwede panghawakan yun eh. Di ba? Kasi wala pa rin accountability. Ilang kandidato na ba ang nag- nangako sa atin ng ganyan at napako? Madami na. Halos lahat sila. Ano po? Kasi doon po sa ating saligang batas, although may three co-equal branches of government to ensure ha, transparency and accountability, inutil po yun eh. Ha? Sapagkat ang pinakasusi ng accountability, bukod doon sa F O I, ha, sa eh, kwan yan eh, di ba? Transparency yun eh, yung F O I, ano ha? At di magiging transparent yung mga yan, mismo yung C O A, hindi makakibo masyado pagka pinilipit na yung liig niya eh, ng mga tulisan, ng mga kawatang kuno'y politisyan, no? Oh. Yung pong judiciary, ang haw- may hawak ng susi para sa accountability. Ang siste, judiciary na mayroong independent, ha? Independent sa justice system, no? At ang independent na justice system, walang dilit iba. Wala nang iba.
Kundi ang hukumang TrialByJury of the people. Eh hindi yan isinama sa ating Bill of Rights. No, ha? Oh. Kaya hindi natin mapapanghawakan yung mga ah, pabalat bunga nila. No po? So, umpisa na po natin ang pagbubuo ng partido sa bawat barangay, munisipalidad, si siyudad at mga probinsya. No po? Batay doon sa imprimatur natin na nakapaloob sa Omnibus Election Code. No po? Na hindi naman talagang ha, sobrang mahalaga ang malaking pondo. Of course, may mga kailangan din po tayong pondo para pambili ng kape ng mga volunteers. Volunteerism po ito, ha? Diwa ng bayanihan. At siyempre, yung mga pamapamasahe, konting mga, eh ba, merong executive uh, uh, secretariat na talagang gumagawa ng trabaho, kailangan din po natin bigyan ng honoraria po yon. Ha? Mamuhunan na tayo ngayon. Pagdating ng panahon, sa hanay natin manggagaling ang mga itatalaga sa gobyerno. Oh. Dito sa dos mil twenty-eight, malaki po ang posibilidad na sa hanay natin manggagaling ang Pangulo. No? Ang number one po natin hinikayat dyan ay si Mister Justice Antonio Carpio. Oh. Hihikayatin din po natin si ex ha? C J, Chief Justice Reynato Puno, na tumakbo bilang Pangulo. At maraming iba pa. Abay, milyon-milyon po tayo eh. Ang botante, seventy million. Sa madaling sabi, imposible na walang kwalipikado out of seventy million. Ang ikinakatakot lang nila ay baka sila may declare nuisance ng, ng COMELEC. Oh, at magastos ang halalan. Pero sa atin pong konsepto ng pagbuo ng, at pagpapatakbo ng partido, wala pong gagastusin dito ang ating mga ha, kandidato. Kaya malamang marami po sa kanilang sa hanay natin ang mahihikayat. Ang kalakaran in contrast, ano po, nito pong mga tradisyonal na mga partido politika, ano po, nangangalap sila ng pondo with string attached. No, ha? Minsan, sa mga drug lord pa nanggagaling eh. Sa mga pogo lord, <clears throat> sa mga gambling lord, sa mga smuggling lord, no, ha? <coughs> Sa mga negosyanteng intsik, no, at ang kapalit, proteksyon. Ha? Protection, the mantle of protection. At pwede din silang humirit ng mga behest loans. Ano po, mga kontrata sa gobyerno, construction, et cetera, et cetera. Concessions.
<clears throat> Sa tubig, kamukha ni Villar, Prime Water, no, ha? Maging yung Maynilad, oh. <clears throat> At mga minahan, aha, mga minahan, mga logging operations, ano ha? At <clears throat> itong mga traditional na mga politi- political parties, may inaalagaan pa yan ng mga leader. Kahit hindi na sila kandidato, naalis na sila sa pwesto, naalagaan, patuloy na ina- inaalagaan, dahil malaki naman ang kanilang nakulimbat eh. Ha? Diba? Biro mo, ang naulinigan ko rito sa pagdapurak nila sa pondo sa PhilHealth, no, itong budget sa twenty twenty-five, oh, at pagsaksak ng sandamakmak, <clears throat> trilyon, halos trilyon, umaabot ang ayuda. Ano po? three billion bawat kongresista. Naulinigan ko ha. five billion bawat senador. Sige nga, sabihin nyo kung hindi totoo. Ha? Kung hindi totoo, sabihin nyo. Ha? So yan po ang ating malinaw na kalaban. Ngayon, para po tayo ay medyo mabigyan ng patas na laban, linisin po muna natin sa ngayon pa lang ang bako-bakong daan papunta sa Comelec Kotong. O, tayo po ay may Bayanihan Coalition uh, for uh, <clears throat> good governance, ano po, na magkakasa, magsasampa ng impeachment oh, laban sa mga kay chairman at sa mga komisyoner ng COMELEC for culpable violations of the Constitution. Ano po? Madami-dami po yung kanilang mga ginawang kaungasan eh. Halimbawa, yung pong deprivation of rights under color of law sa ating pong right to suffrage. Oh, nandiyan na po yan, no ha? Tapos,